Ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa out of this world phenomenon at yan ay walang iba kundi ang mga naglalabasang sightings ng mga U A Ps o Unidentified Aerial Phenomenon, U F O sa dating terminology, interdimensional beings o ang popular na tawag dito na E T o alien. Ano nga ba ang tunay nilang pakay dito sa ating planeta? Sila ba ay may masama o mabuting intensyon sa atin? Handa na ba kayong malaman kung bakit?
Sa ating mundo, ang lahat ng buhay ay patuloy lang sa paglalakbay. Iba't ibang karanasan man ang ating tinatahak, may hatid na aral sa ating tumatatak. Nagpapalago at nagpapaunlad ng ating spiritualidad. Tayo na't gumising sa kawalan. Tuklasin ang mahiwagang buwan.
Mula pa noong unang sibilisasyon, marami nang naitala at patuloy na natutuklasan na pakikipag-interact ng mga alien o interdimensional being sa ating mundo. Ito ay makikita sa mga hieroglyphs, geoglyphs, artifacts, ancient tablets, scripts na kung iisipin mo, nakakagulat. Maaari itong bumasag sa iyong pananaw at paniniwala na ating nakagisnan sa mundong ito, especially sa relihiyon. Ilan sa mga halimbawa ay ang mga pyramids na nakalocate sa iba't ibang panig ng mundo, na ang nakakapagtaka, ito ay halos magkakatulad ng pagkakakonstruct. May mga specific ratio at sukat na perfectly geometrical. Ang mga ginamit na materyales dito ay pulido ang pagkaka-align na kung iisipin mo, ito ay matagal nang naitayo thousands of years ago pa. Na-discover din na ang mga ito pala ay ginagamit na power source dito, kaya ang mga ito ay nakatapat sa mga stars o constellations upang makapag-charge ng energy. Ang mga nakadrawing na hieroglyphs naman sa mga walls na kung iisipin mo, ito ay may kwento at mensahe na gustong ipahiwatig sa atin ngayon. Ang mga geoglyphs na mahusay na naisagawa from top view, makikita mo ang mga shapes ng mga ito na tila may malaking kahulugan. Kung iisipin mo, kinakailangan ng drone para makapagsagawa ng mga ito sa ngayon.
Noong ancient times, wala pang mga advanced tools para makagawa ng mga ganito. Dahil wala pang mga high-tech equipments dati para makapagtayo ng mga intricate at complex constructions kung ang gamit mo lang ay rough and raw materials. Kung kayo ay interesado sa ganitong topic, pwede niyong panoorin ang Ancient Apocalypse two series sa Netflix at mas magkakaroon kayo ng kaalaman sa bagay na ito. Ang mga interdimensional being na ito na ngayon ay mas madalas na na may mga sightings ay hindi extraordinary if you think deeper. Nagiging sensational na lang ito dahil madami na tayong gadgets tulad ng cellphones para mai-video ang mga phenomenon na ito o di kaya dahil sa internet na madali itong kumalat. Hindi katulad dati na wala pang ganitong mga gadgets para ito maipakita. Sila ay narito na dati pa. Ang kanilang intention sa atin ay masasabing may positive at negative influence sa ngayon. Sa mga naitala more than our era, they live among us thousands of years ago. Ilang sibilisasyon na ang nagdaan hanggang sa era of Christ. Sa dalawang major influences at impact nito sa atin, tulad ng nasabi ko, ang positive ay nagdadala sila sa atin ng expansion of awareness and consciousness. Tumutulong sila sa ating productivity bilang human beings. Sila ay gumagabay sa atin para manavigate kung paano mamuhay dito sa mundo. Sila ang nag-i-introduce ng technology, how to use our resources, and to better ourselves and our spirituality. On the other hand, ang negative influence ng mga ito sa atin ay ang pagmamanipulate sa ating buhay, to hold power over us at para ma-program ang ating consciousness para makatulad ng kanilang vibration at makapag-dominate. Ang example nito ay nag-ugat pa noong unang sibilisasyon na naitala sa Sumerian tablets and scriptures. May mga powerful beings na dumating dito sa atin at tiningnan sila bilang mga gods. Ang layunin nila dito ay kumuha ng gold para sa kanilang namamatay na planeta. Hanggang sila ay manatili na dito sa atin. Ang prominent gods na ito ay si Enlil at Enki. Sila ay nagde-depict ng two opposite gods in nature.
Si Enlil bilang the punishing god with a dark nature. Gusto niya na mas maging makapangyarihan sa mundong ito. Siya ang responsable sa mga kaguluhan tulad ng giyera, pagiging ganid at pang-aalipin. Kaya mapapansin nyo na sa Old Testament ng Bible, sa ilang pagkakataon, ang Diyos ay nagpaparusa at nag-wipe out ng buong sibilisasyon dahil sa malaking pagbaha, maliban sa isang pamilya, para sa pagbuo muli ng bagong sibilisasyon. Siya din ang responsable sa mga animal at human sacrifices para sa pagpupuri sa kanya. On the other hand, si Enki naman ang representasyon ng rewarding God. Siya ay tumulong sa mga tao upang matuto sa agriculture, mag-livestock, matuto sa technology, at mas lumawak ang kaalaman para sa pagpapalago ng sarili at mundo. Ang dual persona ng Diyos sa Bible ay ang persona ng dalawang entities na ito. Dahil ang kwentong ito ay nag-originate sa Sumerian at na-adopt na lang sa kilala nating Bible. Base sa pag-aaral ngayon, sila ay posibleng mga interdimensional beings na galing sa advanced civilization na namalagi dito sa atin at nagpatakbo ng ating unang sibilisasyon. Pinaniniwalaan din na sila ang responsable sa paglikha ng Homo sapiens o tao mula sa kanilang D N A at species dito dati. Mula dito hanggang mag-develop ang mundo, napag-alaman na may koneksyon ang mga interdimensional beings na ito sa mga pyramid constructions, writings on the walls, at mga high-tech artifacts during the ancient times. Konektado din sila sa mga lost civilizations tulad ng Lemuria, Atlantis, Sumeria, Inca, Maya, Indus at iba pa. Malaki ang overall contribution nila sa ating mundo at pag-arkitekto nito. Kaya tayo ay nahahati ngayon sa duality ng pag-uugali at pananaw. Ang kanilang imprints ay nasa atin dahil sila ang sinundan ng ating mga ninuno. Iba't ibang anyo silang dumating sa atin na tinatawag na sugo dito sa mundo upang tayo ay pamunuan para sa ating ebolusyon pang-individual at pangkalahatan. Nasa split road tayo at dito pumapasok ang ating option to choose which road to take, what decision to make. Kailangan nating pareho upang makapili ng align para sa ating journey.
Ang isa ay nagbibigay ng tunay na pagbabago para sa kaliwanagan at spiritual evolution, at ang isa ay nagbibigay ng panlilinlang para sumalungat sa liwanag at manatiling attached sa makamundong mga bagay tulad ng kapangyarihan, materialismo, at dominasyon. Ang isang panig ay nag-aalok ng kapayapaan, tunay na kaligayahan at pag-ibig, at ang isa naman ay nag-aalok ng kaguluhan, panlilinlang at destruction. Sa mundo natin ngayon, malaki ang manipulasyon sa ating pisikal na mundo, sa ating pisikal na buhay, isip at puso. At ito ay sa anyo ng politika, relihiyon, kultura at sosyedad. Malamang, unti-unti nyo na ding itong napapansin at nagkakaroon na kayo ng kamalayan kung anong direksyon ang pupuntahan nito. Sa kabilang banda, few enlightened individuals stimulate your sense of empowerment. Sila yung tumutulong upang tayo ay magtagumpay, mahanap ang tunay na sarili, kapayapaan ng kalooban, healing and cleansing. Ilabas ang ating potensyal at maging confident, mahanap ang pagmamahal sa kaibuturan ng kalooban upang maibahagi sa iba at magising sa tunay na realidad ng sarili. Metaphorically, sumasailalim ang dalawang Diyos na ito na sinasabing interdimensional o aliens na si Enlil bilang ang ating ego, shadow, and darkness, at si Enki bilang ang ating higher self, intuition, and authentic love within us. Sila ay parehong guide sa ating buhay to expand and to grow whatever way is aligned to our vibration. Sa nagaganap ngayon sa ating mundo, malaki ang kaugnayan ng mga nababalitang aliens o interdimensional beings. Mapapansin nyo bakit sila ay madalas makita sa mga military bases. Dahil pinipigilan nila ang destruction ng ating mundo. Kahit pa man sila ay galing sa advanced civilization, probably other dimension, other universe, o other galaxies o planets, naiintindihan nila ang interconnectedness ng lahat ng nilalang, ang the law of one. Meaning, everything in the universe connects on a higher spiritual level. They knew that. They have been guiding us toward our spiritual progression and understanding na ang mundong ito ay hindi lang bahagi ng universe, kundi mas malawak pa na hindi na kaya pang abutin ng ating consciousness. Ang isa sa mahalagang misyon nila ay matuto tayo na pangalagaan ang ating planeta at mapigilan ang pagwasak natin dito.
Nag-a-attempt sila in many occasions to send us the message para hindi natin magunaw ang ating mundo dahil ang extinction natin ay may malaking impact din sa kanila. And for the other entities like Grace na gumagawa ng abduction and experiments, ang iba ay hindi na nakakabalik at ang ibang animals na nagiging instrumento ng kanilang experiments ay nade-drain o namamatay. We don't really know at this point kung ano ang purpose. Some say they are also giving the message for us to take care of our planet. Some to cause alarm and terror para tayo gisingin at matutunang magmalasakit sa ating mundo at magbuklod-buklod at hindi magkawatak-watak. Or they are experimenting on us para in case mawasak ang ating mundo, pwede pa din silang mag-create ng mga bagong species mula sa D N A na nakuha sa mga nagiging abduction nila. And some with dark intentions talaga. They want to control us through the powerful, influential people and institutions. Sa mga elites, commerce, politics, religious organizations, and so on. They are already one with us. May topic ako dati tungkol sa mga starseed at konektado din ito sa mga aliens. Their mission here is to be among us, to influence for the better or worse. Check the link in the description below this video. At kung gusto nyong malaman ang wisdom ng interdimensional being na si Bashar na nacha-channel ni Darryl Anka, ilalagay ko din po ang link para mapanood nyo. Ngayon, tatanungin nyo siguro kung ano ba para sa akin ang intensyon ng aliens. Well, para sa akin, narito sila to make a difference in our world, whether they have good or evil intentions. Ang pinakamahalaga nating matutunan is to be ourselves, to grow and be mindful of everything. Ang pagiging mindful is to exactly know our actions, our thoughts, our feelings. Nasa ating mga kamay ang magiging outcome ng ating mundo. Kung ano ang makakabuti para sa ating sarili na hindi makakasama sa iba. That's what we need to focus on. Pagalingin ang ating sarili mula sa ating mga pangit na karanasan. Meaning, to heal ourselves. Gawin itong motivation at inspirasyon para makabuo ng harmonious na mundo na lahat ay makikinabang, magiging payapa, masaya, at magkakaisa.
Gawing makabuluhan ang bawat oras niyo ngayon, ang bawat sandali sa mundong ito. Ipagpasalamat at i-appreciate. Be a better version of ourselves, better than yesterday. Ito ay dapat natin laging motto. Alalahanin niyo lang kung bakit nagpaparamdam ang mga dayuhang ito sa atin. Dahil nagiging chaotic na ang ating mundo. Bago tuluyang makapinsala sa kabuuan ng sangkatauhan at maging sa buong universe, kinakailangan mong umpisahang gumawa na ng pagbabago mula sa iyo. Mula sa puso mo, dahil tayong lahat ay iisa. Tayo ay iisang kabuuan. Kaya tayo ay may pagkakaugnay-ugnay. Alien man sa labas o alien man sa atin mismo, we need to transcend. I-elevate ang ating mga sarili. Spiritually, grow. Buksan ang puso mo at huwag matakot na ibahagi ito sa iba. Gusto man o ayaw nila, okay lang yan. Ang mahalaga, ginagawa mo ang pagbabago para sa iyong sariling paglago. Remember, we are not alone. We are all interconnected. We came from one energy source. We are one. Ika nga, ang sakit ng kalingkingan ay sakit ng buong katawan. So, start to make a difference right now. Right at this moment. Create your own reality that will be beneficial to yourself and will serve as an inspiration to other human souls. Channel love inside you. Love is the source of light. Kung madaming tao ang matututunang magbukas ng puso at magmahal, we are going to create a new earth, a new heaven here on earth. So, yun na lamang po muna. Peace, love, and light. Thanks for watching.